Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga Virgo sa period na to? Pwedeng nangyayari na itong magiging reading natin or mangyayari pa lang. Kung hindi man para sa inyo itong magiging reading natin, edi baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Baka may lumabas na gender mamaya, gawin nyo na lang energy. Masculine at feminine energy. Pwede rin naman na huwag nyo nang pansinin ang gender. Hindi ko masasabi kung anong magiging reading, kung positive ba o negative. Depende sa kung anong mapipick up kong energy. Walang masama kung papanoorin ang Sun, Moon at Rising sign kasi baka din man sa mga yan ay mag-resonate na sa sitwasyon nyo. So, ang bida natin ay babae, pwede rin lalaki kung introvert. Okay? Um, in a relationship siya, pero hindi pa siya kasal, wala ring anak. Hindi ko man lang masabi kung sino to. Kayo ba to? Or person nyo? So, yun yung description para malaman nyo kung kayo ba yun o hindi. Kasi, general reading to, di ba? Pwede rin to sa kakilala nyo kung di man tumama sa inyo yung description. Ano tong Four of Swords? Hierophant. Mm-hmm. Eh, relationship reading to. Kasi nandito na yung The Lovers eh. Eh, bakit may Four of Swords? Kasal din sila. Ay, kasal. Di pala kasal, no? Eh, kasi marriage to eh. Sabihin natin no contact sila ngayon. Or magiging no contact pa lang sa period na to. Basta dadaan to ng disconnection. Anong reason? Bakit ganon? Madidisconnect sila sa isa't isa. So, again, whether nangyayari na to or mangyayari pa lang. Kasi magkaiba sila ng paniniwala. Opinion, knowledge. So, sa madaling salita, nagkaroon ng arguments, disagreements. Ano yung hindi nila napagkasunduan?
So, ano yung topic na pinag-awayan nila? Maraming pwedeng case. Sabihin natin, um, gusto na may someone sa magkarelasyon na gusto na mag-move in together in a way na magsama na sa isang bubong, magpakasal na, mag-settle down. Kaya lang ayaw nung isa, o hindi pa yung isa, hindi pa ready. Mm-hmm. So again, ulitin ko, ang bida dito ay babae or lalaki kung introvert. Hindi siya kasal, pero in a relationship. Okay? Wala pa silang anak. Ngayon, whether nangyayari to or mangyayari pa lang, meron silang pinag-usapan na hindi sila nagkasundo. Ano yon? Probably tungkol sa pag-settle down, pag-move in together, or pagpapakasal, or pag-live in. Ayun. Probably babae yung nag-insist eh. Siya yung um, nagsabi sa partner niya na yun nga ang gusto niyang mangyari, wish, dream, na um, lumugar na sa tahimik, or ito yung commitment na gusto niya, na um, maging sila na forever, in a way na lagi sila magkasama. Ayaw na niyang humiwalay dun sa partner niya. Kaya lang di pa nga ready yung um, yung masculine energy. Sabihin natin yung feminine energy yung may gusto ng uh, commitment. Strong dis- desire ng commitment, pero hindi pa nga ready yung masculine energy. Um, ngayon, nandito yung Knight of Cups. So, Ang dating sa akin, di nga sila nag-uusap, di ba? Or mang, whether nangyari na to or mangyari pa lang. Pero dadaan sila sa ganong senaryo. Kakaroon ng disagreements, arguments. Hindi sila mag-uusap. Ngayon, darating. Ito, may Knight of Cups eh. Probably, probably ito yung masculine energy na uh, susuyuin niya yung feminine energy. Mm-hmm. Kasi nga galit eh. Yun nga lang, di ko masabi kung anong gustong sabihin nito. Kung sasang-ayon ba siya sa gustong mangyari ng feminine energy? Or gusto lang niya magkabati sila na para bang mag-move on na sa topic ng commitment. Basta ang dating sa akin, paparating na siya dito. Okay, ito yung future outcome. Kasi ito yung bida natin eh. Ngayon, maglalagay tayo ng ibang deck. Kasi, dadaan ng no contact, di ba? So, kung dumaan ng no contact, ito yung mensahe ni masculine energy kay feminine energy. I'm not the same person. Hindi daw siya, hindi na daw siya yung isang person. Ano to? Parang dating di na siya yung dati. Hindi na siya yung dating siya. Nag-improve na siya. Nagkaroon ng change. Magmula noong nag-away sila. Eto. Please understand that I need space right now. Sana maintindihan daw ni feminine energy na ngayong hindi sila nag-uusap ay kailangan niya daw ng space. Siguro para makapag-isip-isip. Ano to? I hope to have a future with you one day. So, yun nga daw. Gusto niya magkaroon daw sila ng future. Someday. Or gusto pa rin ni masculine energy na makasama hanggang future si feminine energy. Kaya ayun. Doon na yung future outcome. Paparating na siya. At may love offer siya. Yun nga lang, di natin masabi kung ang offer niya ba ay Sang-ayunan ang proposal ni feminine energy na lumugar na sa tahimik, mag-settle down na. Or gusto lang niya makipag-ayos at mag-move on na sa topic dahil di pa nga siya ready dun sa commitment topic. Mm-hmm. So, ang mahalaga, eh, susuyuin niya si feminine energy at makikipag-ayos siya. Ngayon, since um, love reading yun, maglalagay tayo ng clue. Ito yung possible partner ng Virgo sa reading na to. Um, Gemini, Leo, Leo ulit. Mm-hmm. So, specifically Leo, kasi mulit eh. Again, Gemini, Leo. Anyways, kung dito reading para sa inyo, eh di baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Or idol. Ito yung possible zodiac sign niya. Pisces. Isa sa water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Ito, Virgo, kapwa Virgo. Maglagay na rin tayo ng ano, isa pang clue. Bihira ko to ilabas. Pero wala lang. Labas na rin natin. Um, same instruction. Kung di man tumama sa inyo yung clue, edi baka tumama dun sa person nyo kakilala o idol, ito ang possible zodiac. Ay, zodiac sign. Ito yung possible clue. Okay? Kunin nyo lang yung clue na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo o sa kakilala nyo. Payat. So, may someone na payat, may tato. Ito, hindi masyadong mataba, hindi rin payat. Sakto lang ang pangangatawan. At ang uli, lalaki. Eh, baka siya lahat to.
Payat. Or ganito itsura ng katawan. Hindi, either payat or ganito. Hindi masyadong mataba, hindi rin payat. Sakto lang. May tattoo. So again, baka siya lahat to. Or ito lang siya. Average build. Eh, kasi siya yung malapit dito. So regardless kung sino yung may ganyang clue, kung ito ba yung clue na tatama sa person o kakilala or sa Virgo mismo. Ngayon, dito naman tayo sa susunod na deck. Pang mensahe ang kailangan marinig ng mga Virgo sa period na to. Clover. Oh, ano to? Eh, pag ganito yung combination, wag mag-try isugal ang pera. Like investment or gambling. Kasi magli-lead sa failure. Hindi mababawi or masasayang. So, in short, in all terms na, or, or in all forms, wag mag-take risk ng luck. Baka mag-fail sa period na to. Anything na sisimulan na parang magte-take risk, huwag muna. Kasi nga ano, baka hindi maging maganda ang outcome dito sa cross. Pwedeng mag-lead sa pain, suffering, problems in general. Although walang nakalagay dyan, pero yun yung isa, uh, mga, isa sa mga meaning na cross. Or para bang, uh, in short, misfortune. So again, ito ay may kinalaman sa anything na magdi-deal sa opportunity in all forms. Opportunity, pag-take risk, or, or chance na para bang uh, hindi siya advisable sa period na to. Let's say, huwag muna mag-resign at mag-take risk, maghanap ng iba. So, huwag muna mag-resign or else, mahihirapan makahanap ng bago. So, let's say, may mag-alok ng something sa iba sa inyo, like investment, baka investment scam yun. Oh my God.
Wala namang masama kung mag-try, pero make sure na busisiin ang dapat busisiin kasi nga may cross tayo eh, pwedeng misfortune yan eh. Hmm. So, may chance na baka maka-encounter ng misfortune ng iba sa inyo. Chance, misfortune. Kaya beware. Beware sa sisimulan or anything na parang pag-take risk. Baka nga mag-fail. Ay, dagdagan pa natin. So, sabihin natin um, pag-gamble ng luck. Ay, luck sa sugal. Hmm. Mahirap dito. Talo. Malaki chance matatalo or manalo man pero maubos din. In a way na nasayang. Ganon. Nasayang opportunity. Halimbawa, tinaya ay limang piso. Naging sangdaan. Eh, feeling nung tumaya eh, swerte siya. Isinugal niya na yung buong sangdaan. Ang nangyari, naubos. Walang natalo. Ganun dating dito. So, sabihin natin nasa long distance relationship, maaaring magkita sila sa period na to or kung di man posible, eh, sabihin natin magiging sweet sila sa isa't isa. Sabihin din natin na may manliligaw sa iba sa inyo. Pero kung eh, kukumbay natin to sa kato, huwag muna sagutin sa period na to kasi nga may ano eh, may chance ng failure. Anything na pag-take risk, huwag muna sagutin kung nanliligaw na or darating pa lang at manliligaw pa lang. So, kung nanliligaw na or manliligaw pa lang. Anything na pag pagsisimula, eh, ganun eh.
New beginning, starting of something. Is advisable kung pwede eh, i-move sa ibang panahon um, ang pagsagot. Hindi natin masabi kung bakit. Siguro da- dahil may mga kailangan silang makita muna bago sagutin, or else baka masayang panahon nila, or may kailangan silang malaman muna bago sagutin. Kasi nga baka mag-lead sa failure. Pero pagdating sa relationship, yung sila talaga. Sila na talaga. Wala namang problema dito. Doon lang siya problematic sa new love interest, lalo na kung long distance. Or na-meet lang online. Or yung work nila ay may kinalaman sa traveling or may vehicle. Doon sila nagmi-meet sa place na may vehicle, like cars. Or yun yung ano, um, work. Kailangan sa traveling, like delivery of something. Commerce, pwede rin dito. Yung work. Commerce, buy and sell. So, dito, sabihin nga natin na in a relationship, wala namang problema kahit dito. Sun, heart, na uh, may kinalaman sa harmony. Masaya sila. Together. So, again, tatama lang to sa in a relationship. Or kung magka-problema man ay maayos din. Pero dun tayo alanganin kasi sa ano eh, sa single na mag-start pa lang ng relasyon. Mm. So, ito relationship, relationship din to eh. Ito happiness. So, ay, nakalagay naman pala. Ayun, magiging affectionate, caring. Yung relationship partner kung in a relationship or kasal na. Baka gumala sila. I-treat, i-treat ng date. Kasi may ano tayo dito, pleasure.
Or, yun nga, kung mag-away, kakabati rin. Anyways, dito na tayo sa huling deck. So, dito sa huling deck, babasahin ko na lang para mabilis. Kunin nyo lang yung mensahe na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. Um, kukuha lang ako ng tatlong card. Madali lang na maintindihin to dahil basic English lang. Kaya, babasahin ko na lang. Kumbaga, ito na yung general advice sa period na to. Sabi, when in doubt, ask for guidance. Eto, make some time for friends. At ang huli, sabi naman dito, it's okay to have needs and to fulfill them. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now.